Hello mga ka-idol, uh, meron na naman tayong uh, bagong uh, disenyo ng kamarote ng bangka. Ayan. Heart ang kanyang design.
Spell double name. My eyes see your face, searching for a.
So ngayon mga ka-idol, ayan oh. Ang ganda talaga ng uh, gawa ni ni Jojo. Ayan. Si Jojo ang nagpanday nito. Ang dati, ang gawa niya ay tinulad sa yate na Ace. Ngayon eh, iba na naman ang kanyang disenyo. Ayan. Ang linaw ng karagatan. So ayan, may nakasabit pa na flag ng Ukraine. Shout out nga pala kay uh, Jojo Munar. Sana ay magustuhan nyo ang kanyang mga disenyo. Ayan.